Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Happy first Saturday of December, kaagapay. Ilang tulog na lang at Pasko na. Ang bilis ng araw. Praise God dahil nananatili siyang tapat sa kabila ng mga pagsubok. Pastor Ronald Cabrera po ito para sa Hardin ng Panalangin. Tayo po ay broadcasting sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong hardinero tuwing Biyernes hanggang Linggo sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan po tayo sa Facebook Live at YouTube ng DZAS. Gayon din sa 702 DZAS app. Nawa ang araw na ito ay maging puno ng pagpapala at pagkilos ng Diyos. Kaagapay, simulan natin ang ating programa sa isang panalangin. Lumapit tayo sa ating Panginoon. Samahan mo ako, kaagapay. Panginoon, sa oras pong ito, kami ay muling lumalapit sa inyo, nagpapakumbaba, Panginoon, upang Ikaw ay patuloy na maitaas sa aming mga buhay. Panginoon, humihingi po kami ngayon sa oras na ito ng inyong pagsama, ng inyong pagkilos sa aming mga buhay. At sa aming pong paglapit, Panginoon, at idulog sa inyo ang panalangin ng aking mga kaagapay saan man sila naroroon, anumang sitwasyon ng buhay mayroon sila ngayon, alam po namin, Panginoon, na kayo po ay aabot sa kanila according to your will and according to their needs, Lord, na gusto niyo pong ipagkaloob sa kanila. Panginoon, yung ibang kaagapay namin ay nasa loob ng tahanan ngayon, kasama ang buong pamilya. Panginoon, kayo po maging sentro ng bawat tahanan. Ang kalakasan, Panginoon, na galing sa inyo ang kanilang i-enjoy, ang kanilang maranasan. Ganon din sa mga kaagapay namin na nasa biyahe, yung iba po nagmamaneho, ingatan niyo po sila sa kanilang biyahe. Makarating sila ng ligtas sa kanilang patutunguhan at makauwi sa kanilang tahanan na mayroong kapayapaan at kagalakan. Maraming maraming salamat po sa araw na ito. Kami ay dudulog na mayroong pong pananampalataya sa inyo lamang, Panginoon. Ikaw po ang mapapurihan at madakila sa aming mga buhay sa pangalan ni Jesus. Amen. Napapakinggan po ninyo ang programang Hardin ng Panalangin at ako ang inyong hardinero sa araw na ito, araw ng Sabado. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Kaagapay, mayroon ka bang prayer request? I-comment na yan sa amin dito sa ibaba. Masaya kami sa Hardin ng Panalangin na ilapit yan sa ating mapagpala at mahabaging Diyos. At kung sakali naman, kaagapay, na tinugon na ng Panginoon yung mga panalangin kahilingan ninyo, abay balitaan nyo naman po kami, ishare nyo po sa amin upang sama-sama natin niyang ipagpasalamat sa ating Panginoon. At the same time, ma-encourage din po yung iba na nakikinig at nanunood sa atin. At para sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, kaagapay, samahan mo ako sa pagbubulay-bulay ng mga salita ng Panginoon. Napakasarap sariwain ang kwento tungkol sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Ngayong umaga, atin pong tunghayan ang mga pangyayari. The Sacrifice of Christmas. Tunghayan natin ang kwento. Tayo po ay magbabasa ng banal na kasulatan. Sa Mateo Kabanatang 1 sa mga talatang 18 hanggang 25. Ito ang naganap ng ipanganak si Jesu Kristo. Si Maria na kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng magpakasal. Ngunit bago sila makasal, nagdadalang tao na si Maria sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Subalit dahil sa isang matuwid na tao si Jose na kanyang mapapangasawa at ayaw nitong malagay sa kahihiyan si Maria, binalak niyang hiwalayan si Maria ng palihim. Ngunit habang pinag-iisipan ito ni Jose, nagpakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi nito sa kanya, "Jose, anak ni David, Huwag kang matakot na pakasalan si Maria, sapagkat ang sanggol na dinadala niya ay mula sa Espiritu Santo. Magsisilang siya ng isang batang lalaki at Jesus ang ipapangalan mo sa sanggol, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Nangyari nga ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugan nito'y kasama natin ang Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng anghel ng Panginoon at pinakasalan niya si Maria. Ngunit hindi niya sinipingan si Maria hanggang magsilang ito ng isang anak na lalaki, at Jesus nga ang ipinangalan ni Jose sa sanggol. Sa Lucas Kabanatang 1 sa mga talatang 26 hanggang 45, nang ika-6 na buwan ng pagdadalang tao ni Elizabeth, ang anghel na si Gabriel ay isinugo ng Diyos sa Nazareth na isang bayan sa Galilea upang kausapin ang isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya ay nakatakda ng ikasal kay Jose, isang lalaking buhat sa angkan ni David. Lumapit ang anghel sa dalaga at binati ito. Magalak ka, ikaw ay lubos na kinalulugdan ng Diyos. Sumasa iyo ang Panginoon. Naguluhan si Maria sa sinabi ng anghel at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan ng ganoong pagbati. Sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat naging kalugod-lugod ka sa Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang sanggol na lalaki, at siya'y papangalanan mong Jesus. Siya'y magiging dakila at tatawaging anak ng kataas-taasang Diyos. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David upang maghari sa angkan ni Jacob magpakailanman. Ang kanyang paghahari ay walang katapusan." Paano pong mangyayari itong gayong ako'y isang birhen? Tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, sa iyo ang Espiritu Santo at mapapasailalim ka sa kapangyarihan ng kataas-taasang Diyos. Dahil dito, ang isisilang mo'y banal at tatawaging anak ng Diyos. Hindi ba't ang kamag-anak mong si Elizabeth ay baog? Gayon may naglihi siya at ngayoy ika-6 na buwan na ng kanyang pagdadalang tao, kahit na siya'y matanda na.
Sapagkat walang anumang bagay na hindi kayang gawin ang Diyos. Sumagot si Maria, "Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ang iyong sinabi." Pagkatapos umalis na ang anghel. Ang pagdalaw ni Maria kay Elizabeth. Hindi nagtagal, si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa bulubundukin ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang pagbati ni Maria, biglang gumalaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan at siya'y napuspos ng Espiritu Santo. Napasigaw siya sa galak, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon, sapagkat pagkarinig ko ng iyong pagbati ay gumalaw sa tuwa ang sanggol sa aking sinapupunan. Pinagpala ka sapagkat sumampalataya kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon." Kaagapay, kung napansin po natin ang mga kwentong ito ay makikita po natin na sa simula pa lamang ay may mga taong nagsakripisyo na. Sakripisyong mental, sapagkat nagkaroon ng matinding pag-aalala ang magkasintahang Jose at Maria sa kahihiyang mangyayari sa kanila dahil sa pagdadalang tao ni Maria, gayong hindi pa naman sila mag-asawa. Bukod pa dito, sila ay may takot na baka sila ay maparusahan at mapatawan ng kamatayan dahil sa pangyayaring ito. Ngunit ipinaliwanag ito ng anghel ng Diyos sa kanila. Sakripisyong emotional. Sapagkat noong mga panahon ng pagdadalang tao ni Maria hanggang sa kailangan niya ng iluwal ang sanggol, ay wala silang matuluyan at walang tumatanggap sa kanila. Napakahirap na kalagayan ng ikaw ay tinatanggihan sa mga panahon ng matinding pangangailangan at kagipitan. Ito'y maaaring magbunga ng pagkagalit at pagkabigo. Sakripisyong pisikal. Sapagkat kahit sa malamig na panahon sila ay naglalakbay hanggang sa abutan ng panganganak si Maria at iluwal ang sanggol sa isang sabsaban. Ganon din sa mga pantas na naglakbay sa disyerto upang hanapin ang bagong panganak na sanggol. Kasama pa dito ang mga sumunod na pangyayaring nagdala sa kanila sa panganib na kalagayan dahil sa utos ni Herodes na ipapatay ang sanggol. Kaya nagawang tumakas at magtago sila Jose at Maria kasama ang sanggol na si Jesus. At dahil dito nagawang ipapatay ni Herodes ang lahat ng mga maliliit na batang lalaki na nagdulot ng matinding kalungkutan at pagdarahop sa mga mamamayan.
Kaagapay, ang kwento ng Pasko ay masaya. Pagdiriwang ito ng pagsilang ng ating dakilang tagapagligtas. Subalit sa pagkakataong ito, gusto ko po kayong dalhin sa totoong kwento. Ang kwentong ito ay para sa mga taong pagod na. This is my story. This is your story. Marami ng pagkakataon na talagang gusto mo nang sumuko. Pagod na pagod ka na. Kung ikaw ay isang ina ng tahanan, pagod na pagod ka ng gumising ng madaling araw para ipaghanda ng makakain, baon, uniforme ang mga anak mo sa pagpasok nila sa eskwela, maging sa iyong asawa. Ipaghanda ng gamit ang asawa mo para sa pagpasok niya sa trabaho. Pagkatapos aasikasuhin mo yung gawaing bahay, tapos iisipin mo na naman ulit yung lulutuin mo ng tanghalian. Idagdag mo pa, ikaw pa yung nagbabudget at pinagkakasya mo ang perang parang dumadaan lang sa iyong mga palad. Minsan, ikaw lahat ang nag-iisip. Why? Because you are the manager in the house. Minsan gusto mo nang sumigaw ng ayoko na. But the problem is kahit sabihin mong ayaw mo na, hindi mo magagawa. Because if you finally give up, if you stop, may hindi makakapasok, may malilate sa school, and the worst case is magiging miserable ang sitwasyon ng pamilya mo. Parang nakakatawa, di po ba? Pero ito po ang realidad ng buhay. Kung ikaw ay isang ama ng tahanan, nakakapagod ng pumasok araw-araw sa trabaho, susuungin mo ang araw-araw na traffic, papasok at pauwi. Pagdating mo sa bahay, di ka pa nakakapasok sa inyong pintuan, ay may sasalubong na sa iyong bad news. Dahil sa mga anak mong minsan pasaway, parang gusto mo nang sumuko, di mo lang pinapahalata. Subalit gustuhin mo mang tumigil, hindi mo pwedeng gawin dahil ikaw ay inaasahan sa inyong pamilya. At kung ikaw naman ay isang anak, marami ka rin gustong gawin. Ngunit hindi mo magawa sapagkat bilang anak, kailangan mong sumunod sa iyong mga magulang at minsan ito ang dahilan ng iyong pagkabagot at pagkabigo. This is all about our story. And hidden in the story of Christmas ay yung mag-asawang kapareho nating mananampalataya, Joseph and Mary. Sila yung mga tao naging tapat sa kanilang pananampalataya, subalit sila pa yung naging nasasaktan o laging nasasaktan at nagsasakripisyo sa kwentong ito. Sila yung sobrang nahirapan mentally, emotionally, and physically. Sila na ginamit ng Diyos na instrumento para sa ating tagapagligtas, ganito pa ang kanilang naging sitwasyon. Kaagapay, madalas ikaw na tapat, ikaw na masunurin, ikaw na nagpapakabait, Ay ikaw pa yung nasasaktan at napapahamak. And a lot of times, you're tired of being honest. Pero pinipilit mo dahil nais mong maging karapat-dapat sa harap ng Panginoon at sa harap ng mga tao. Ang sabi sa Galatia Kabanatang 6, sa mga talatang 9 at 10, kaya't huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon ay aani kung hindi tayo susuko. Kaya nga, basta may pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Kaagapay, huwag ka mapagod gumawa ng mabuti. Sa takdang panahon, aani ka. Hayaan mo yung ibang masipag lang sa paggawa ng kasalanan, pero tamad sa paggawa ng mabuti. Ang mahalaga, ikaw ay huwag tumigil sa paggawa ng mabuti. Huwag kang mapagod umunawa, huwag kang mapagod magmahal, at huwag kang mapagod magbigay ng pagmamahal. Sa Diyos ang papuri.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Ito po si John Singua ng Lord Heal Our Land Prayer Group. Tayo po ay manalangin para sa partners and listeners ng FEBC. Amang banal na dakila sa lahat, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa buhay ng mga partners and listeners ng Far East Broadcasting Company. Salamat po sa kanilang katapatan na maglingkod sa inyo sa pamagitan po ng kanilang tulong at suporta na inilalaan po sa FEBC. Aming dalangin na sila po ay inyong pagpalain. Pagpalain physically, ng kalakasan, ng kalusugan, at patuloy na pakaingatan sa bawat araw ng kanilang buhay. Sa panahon ng karamdaman, hinihiling din po namin ang kagalingan na patuloy ninyo ipagkaloob. Patuloy na kayo po ang magsilbi nilang kalakasan sa araw-araw ng kanilang buhay. Dalangin din namin na pagpalain niyo po sila mentally and emotionally. Sa panahong ito na iba't ibang pagsubok ang maaari naming kaharapin sa buhay, kayo pa rin ng Diyos na magpapalakas at magbibigay ng kapayapaan sa kanilang puso at isipan. Lord, kayo pong patuloy na magpatibay Sa bawat partners and listeners ng FEBC, dalangin din po namin, Panginoon, na pagpalain niyo sila financially. Sa anumang pagsubok din, Panginoon, pagdating po sa pangangailangan, isang patunay na kayo ang Diyos na nagpo-provide at hindi nagkukulang. Sa kanilang mga trabaho, pagpalain niyo po at maging pagpapala rin sa maraming tao. Kung sila man po ay may mga negosyo, pagpalain niyo rin po, Panginoon, pangalagaan at maging mabunga ang kanilang ginagawa. Dalangin din po namin higit sa lahat, pagpalain niyo mga partners and listeners sa kanila pong buhay espiritual na patuloy na ini-enjoy ang presensya ninyo at paglilingkod sa inyo. Patuloy, Panginoon, na naglilingkod sa inyo sa loob man o labas ng simbahan, na naroroon ng tunay na kagalakan na kayo po ang pinaglilingkuran. Maraming maraming salamat po sa buhay ng mga partners and listeners. Sa inyo ang papuri at pasasalamat. Ito po ang aming dalangin sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen.
Sa sandaling ito, kaagapay, simulan naman natin ang pagdulog sa Diyos at ilapit sa Panginoon ang mga panalangin kahilingan ng ating mga kaagapay. Halika, kaagapay, samahan mo ako sa pananalangin. Panginoon, sa oras pong ito muli kami ay lumalapit sa inyo, nagpapakumbaba, humihingi, Panginoon, ng karunungan, Panginoon, humihingi, O Diyos, ng kalakasan mula sa inyo. At sa aming paglapit, O Diyos, amin pong inaamin na kami ay walang magagawa kung wala ka sa aming mga buhay. At sa oras na ito, akin pong dinadalangin ang aming kapatid na si Rina Ortega. Ang kanyang panalangin ay complete healing para sa kanyang tatay na may diabetes. Lord, ganun din ang aming kapatid, ang panalangin ni Mark Villarin. Ang kanyang panalangin ay mabilis na kagalingan, kalakasan, Panginoon, mula sa kanyang knee surgery, Lord. Ganun din ilalapit namin sa inyo si Joyce Fernandez. Ang aming panalangin para sa kanya ay protection and healing mula sa kanyang pneumonia. Lord, ganun din, patuloy na inilalapit ko sa inyo, Panginoon, ang aming kapatid na si Pedro Alonzo. Ang kanyang panalangin ay good health and divine protection para sa kanyang buong pamilya.
Nilalapit din namin sa inyo ang panalangin kahilingan ni Helen Soriano. Ang kanyang pong kahilingan ay magkaroon ng kagalingan or healing para sa anak niya na may chronic migraines, Lord. Ganon din sa aming kapatid na si David Ruiz, Lord. Guidance and provision sa pagsisimula nila sa maliit na negosyo. Lord, pinagpapakatiwala ko rin sa inyo ang aming kapatid na si Jonel Reyes. Ang kanyang panalangin ay proteksyon habang nagtatrabaho bilang driver at madalas sa gabi po niya ito ginagawa. Lord, ganun din si Claudine Robles, Lord. Strength and peace habang inaasikaso po ang mga requirements sa kanyang pag-a-abroad, Panginoon. Lord, inilalapit din namin sa inyo si Erwin Dizon. Ang kanyang kahilingan ay healing mula sa kanyang hypertension. At Lord, i-provide ninyo ang kanilang pangangailangan sa kanyang regular check-up sa doktor. Lord, pinagpe-pray din namin si Sheila Gutierrez, Lord, protection and safety, Panginoon, lalo na po sa kanyang pregnancy. Kayo rin ang magbigay ng magandang kalusugan sa baby na nasa loob ng kanyang tiyan. Lord, ganun din, pinagpe-pray namin si Nestor Balagtas. Ang kanyang kahilingan ay good health at protection, magandang kalusugan, magandang kalakasan, physical para sa kanyang mga senior citizen na parents, Lord. Lord, ipinagpapasalamat ko rin ang buhay ni Anna May Cruz at ang kanyang panalangin ay financial provision para sa mga medical bills, Lord. Patuloy na itinataas ko sa iyo <clears throat> ang aming kapatid na si Sister Evelyn Tagud, ang buong Tagud family. Patuloy niyo silang samahan, bigyan ng kalakasan, ingatan, Panginoon, sa lahat ng pagkakataon. Ganon din ang David family, sa pangunguna ng kanilang ama ng tahanan, si Brother Engineer Romeo David, at ang buong David family ay patuloy na ang inyong pag-iingat, lalo na sa mga kalusugan nila, Panginoon, at saan man sila mapunta ay kayo ang mag-iingat sa kanila. Pinagpe-pray ko rin si Sister Teresita de Fonturum, Panginoon, dyan po sa Agoo La Union. Lord, pagpalain niyo po ang aming kapatid na ito, ang buong De Fonturum family, at ang kanilang paglilingkod ay patuloy ka mabigyan ng kaluwalhatian. Ang aking mga kamanggagawa sa Ana Baptist Mennonite Community Church na sila Pastor Brian Carrasco, Pastor Joel De Leon, Pastor Crescendo Villa, Chairman Crescenciano Shanong Villa and his wife Angeline Villa, and Sister Fatima Gina Torres, Lord, ang mga manggagawa ng simbahang ito ay patuloy niyo silang bigyan ng kalakasan at huwag niyo silang pabayaan, Panginoon. Ganon din, pinagpe-pray ko si Brother Rene Gonzales ng Calvary Church of Santa Mesa. Patuloy niyo siyang gamitin sa inyong ubasan na kayo po lagi ang nabibigyan ng kapurihan sa kanyang buhay. Maraming maraming salamat din po sa buhay ni Sister Ruth Bautista at ang kanyang anak na si Gemma Ruth Paul Doquinia na nag-celebrate kamakailan lang ng kanilang kaarawan. Lord, patuloy niyo pa po silang bigyan ng maraming maraming matatagumpay na taon sa kanilang mga buhay. Purihin ka, O Diyos. Lord, ipinagpapasalamat namin ang inyong katugunan sa bawat panalangin at kahilingan ng aming mga kaagapay, sapagkat ito'y aming hinihingi sa inyo sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
May harding mapananalangin
Mga kaagapay, magkarinigan muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo. At bukas ay tayo muli ay mananalangin sa radyo, online at dito sa Facebook page ng 702 DZAS. At para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor Ronald Llobrera na lagi nagpapaalalang ang Kristiyanong nabubuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.